Iginiit ni Secretary Boying Remulla na hindi siya nangako kay Senador Rodante Marcoleta na gagawin itong state witness ang mga Discaya sa investigasyon ng gobyerno sa umano'y anomalya sa flood control projects. Dagdag pa niya, hindi kailangan nakasaad sa batas ang kondisyon na isauli muna ng mga kontraktor ang nakuhang pera bago sila tanggapin bilang testigo ng gobyerno. Si Margot Gonzalez magbabalita.
Patuloy pa rin ang usapin kaugnay sa mag-asawang Curlee at Sarah Discaya bilang posibleng state witness sa investigasyon sa umano'y korupsyon sa flood control projects. Ang Department of Justice o D O J hanggang ngayon hindi pa rin kumbinsido na kwalipikado maging testigo ng gobyerno ang mag-asawang Discaya. Si Justice Secretary Boying Remulla nanindigan na mayroong sariling pamantayan daw ang D O J para sa pagtanggap ng state witness. Ito ay kasunod ng sinabi ni Senator Rodante Marcoleta na wala sa batas ang restitution o ang pagbabalik ng nakulimbat na pera sa taong bayan bago silang gawing state witness bilang isa sa mga kondisyon muna ng D O J para sa mga Discaya.
It doesn't have to be in the law. We, we have, we have our, our, our own standards to set when it regards to the application of people who want to be state witnesses. Definitely, there, there are many things that we have to consider when we want the person to be a state witness. The first question is, are they, tell, are they telling the whole truth?
Nilinaw din ni Remulla na bagamat nakapag-usap sila ng senador sa telepono ay wala naman anya siyang ipinangako na gagawing state witness ang mga Discaya gaya ng sinasabi umano ni Senator Marcoleta. Giit niya, masusing pag-aaral at forensic accounting ang kailangan bago malaman kung kwalipikado ang mga ito para sa Witness Protection Program. Hindi umano pwedeng idaan sa simpleng request lang ng isang senador.
I hope he has a recording of our conversation para madali nang ma- makita talaga yung pinag-usapan namin. Kasi I cannot, I cannot, in, ano, I cannot say that I promise something that I cannot deliver.
Samantala, batay sa findings ng National Bureau of Investigation, meron ngang mga ghost projects sa unang distrito ng Bulacan gamit ang mga coordinates ng flood control projects mula Malacanang. Saad ni Remulla, milyon-milyong piso ang napuntang pondo sa kada package ng proyekto.
On the average, that would be three hundred million at one hundred million per district, uh, per, per project package. Kasi parang naging pattern na ninety-six million, ninety-seven million, one hundred million, ninety-five million, naging pattern na yan eh. So if you talk about three packages, then that's around three hundred million.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Marco Gonzalez, S M N I News.